Humanda para sa isang malalim na pagsusuri sa mga pinaka-maimpluwensyang propesya sa Aklat ng Pahayag. Sa video na ito, tutuklasin natin ang simbolismo sa likod ng apat na mangangabayo ng Apocalypse na nagpapakita kung paano ang kanilang mga pagpapakita ay nagpapahiwatig ng mga kaganapan na humuhubog sa kinabukasan ng ating planeta. Unawain ang pagtaas ng pandaigdigang kapangyarihan, ang nalalapit na mapangwasak na mga salungatan, ang pandaigdigang kakapusan at ang pagdating ng mga kuwento ng kamatayan at pagkawasak. Ang mga propesiya ay isang apurahang babala para sa ating panahon at isang paanyaya sa espiritual na pagbabantay. Paglalarawan sa YouTube. Alamin ang mga misteryo ng apat na mangangabayo ng Apocalypse sa mahalagang video na ito para sa mga naghahangad na maunawaan ang mga propesiya ng Biblia at ang mga palatandaan ng katapusan ng mga panahon. Tinutuklas namin ng detalyado ang bawat isa sa mga mangangabayo ng Apocalypse six at ang kanilang mga implikasyon para sa senaryo ng mundo. The Rider of the White Horse, kumakatawan sa pagtatalaga at pagbangon ng isang pandaigdigang pinuno, isang pinuno ng teno-etnisidad o isang globalistang grupo na magkakaroon ng impluwensya sa mundo. Siya ay dumarating upang manakop at makoronahan na sumasagisag sa kanyang unang autoridad. The Rider of the Red Horse. Ang mangangabayo na ito na inilarawan sa Apocalypse six three four ay may misyon na kunin ang kapayapaan mula sa lupa na humantong sa mga tao na magpatayan sa isa't isa gamit ang isang mahusay na tabak. Sinusuri namin kung paanong ang mga kasalukuyang flashpoint ng salungatan tulad ng digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, tensyon sa pagitan ng China at Taiwan, at ang sagupaan sa pagitan ng Israel-Iran at kanilang mga kaalyado, ay maaaring magtagpo sa isang ikatlong digmaang pandaigdig. Ang karera para sa mga madiskarteng mapagkukunan, tulad ng silikon para sa mga microchip, ay maaaring maging trigger para sa pandaigdigang pag-unlad na ito. Ang nakasakay sa itim na kabayo. Sa pahayag six six six, ang mangangabayo na ito na may hawak na isang pares ng kaliskis ay nagpahayag ng taggutom at kakapusan bilang isang direktang resulta ng digmaan. Magkakaroon ng pera ang mga tao, ngunit magkakaroon ng hindi sapat na pagkain na humahantong sa pagrarasyon at kaguluhan sa pananalapi at supply. Ang nakasakay sa maputlang kabayo, Chloros.
Ang ikaapat na mangangabayo na may kulay ng kanyang nabubulok na katawan, kloros sa Griego, ibig sabihin ay maputlang berde, ay tinatawag na kamatayan, at ang impyerno ay sumusunod sa kanya, Apocalypse six seven eight. Binigyan siya ng autoridad sa isang kapat ng earth na nagresulta sa bilyon-bilyong pagkamatay sa pamamagitan ng digmaan, kabilang ang digmaang nuklear, tagutom at salot. Ang panahong ito ng pang-ekonomiya at pandaigdigang kaguluhan ay nagsisilbi sa mga layunin ni Satanas, na naparito upang magnakaw, pumatay at manira. Ang malalim na pag-aaral na ito ay nag-aalok ng mahalagang insight sa mga makahulang pangyayari at kung paano ito nalalahad sa harap ng ating mga mata. I-like, magkomento gamit ang iyong mga saloobin sa mga propesiya na ito at mag-subscribe sa channel para sa higit pang nagpapakita ng nilalaman tungkol sa Biblia at eschatology. Ibahagi ito sa sinumang kailangang maunawaan ang mga palatandaang ito ng panahon.